Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, emerald green and gold. At mga masuswerteng numero ay number twenty-five, number ten, number twenty-three. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganaan at kakayahang magtagumpay sa mga pinansyal na gawain. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na may darating na pagkakataong pinansyal, maaaring maliit sa simula, ngunit malaki ang potensyal kung bibigyan ng tamang pansin. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, green and white. At mga masuswerteng numero ay number six, number fourteen, number twenty-seven. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng kalambutan ng damdamin at pagbibigay ng malasakit. Ang mga numero ay paalala na ang matatag na ugnayan ay nakasalalay sa bukas na komunikasyon at pag-unawa, hindi sa pagkukontrol o takot. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ang mga kulay, lime green and white. At mga masuswerteng numero ay number twenty, number eleven, number twenty-four. Kahulugan, ang mga kulay ay nagdadala ng lakas, kasariwaan, at kaayusan ng kalooban. Ang mga numero ay nagsasabi na oras na upang mas bigyang halaga ang katawan mo. Sa simpleng ehersisyo at tamang pahinga, unti-unti kang babalik sa sigla. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, sky blue and gold. At mga masuswerteng numero ay number seven, number sixteen, number twenty-nine. Kahulugan, ang mga kulay ay sumasagisag sa bukas na isipan at ugnayan sa kalikasan. Ang mga numero ay hudyat na kung nanaisin mong lumabas sa iyong comfort zone, matutuklasan mo ang mga lugar, kaalaman, o taong magpapalawak sa iyong pananaw sa buhay.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, navy blue and orange. At mga masuswerteng numero ay number thirty, number eighteen, number twenty-five. Kahulugan, ang mga kulay ay simbolo ng determinasyon at matinding pananabik sa tagumpay. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan at liderato, huwag hayaang mangibabaw ang pag-aalinlangan. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, blue and dusty rose. At mga masuswerteng numero ay number four, number thirteen, number twenty-two. Kahulugan, ang mga kulay ay nagbibigay ng init at pag-aaruga. Ang mga numero ay nagsasabi na kung may gusot sa tahanan, ito ang araw para ayusin ito, magpakumbaba at magsimula ng mas tahimik at maayos na komunikasyon sa mga mahal mo. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, blue and silver. At mga masuswerteng numero ay number fifteen, number twelve, number twenty-six. Kahulugan, ang mga kulay ay sumasagisag sa karunungan at malinaw na kaisipan. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ngayong araw, kailangan mo nang mamili. Huwag hayaang ibang tao ang magdikta, ang desisyong malinaw sa isip mo ay siyang dapat sundin. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, green and charcoal gray. At mga masuswerteng numero ay number six, number seventeen, number thirty-one. Kahulugan, ang mga kulay na ito ay nagpapahiwatig ng lalim at pagpigil sa bugso ng damdamin. Ang mga numerong ito ay paalala na hindi lahat ng bagay ay kailangang tugunan agad, minsan, ang katahimikan ay mas makapangyarihan kaysa pagtatalo. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, yellow and dark blue. At mga masuswerteng numero ay number seventeen, number nineteen, number thirty. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng sigla, pagiging malikhain, at pagbubukas ng isipan sa mga bagong ideya. Ang mga numero ay nagsasabi na ngayong araw, hayaan mong dumaloy ang inspirasyon, isulat, iguhit, likhain ang nasa isip mo.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, olive green, and white. At mga masuswerteng numero ay, number eight, number twenty, number twenty-three. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng matatag na direksyon at kaliwanagan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad na kung maglalaan ka ng oras ngayon sa matalinong pagpaplano, ang mga darating na linggo ay magiging mas organisado at panatag. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ang mga kulay, baby blue, and dark green. At mga masuswerteng numero ay, number twenty-three, number nine, number twenty-one. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng bukas na damdamin at malayang pakikitungo. Ang mga numero ay paalala na ngayong araw ay makabubuting lumapit sa mga kaibigan, may mga koneksyong magbubukas ng bagong daan sa iyo. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay colors, gold and blue. At mga masuswerteng numero ay number thirty-seven, number fifteen, number twenty-nine. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng espiritual na kaliwanagan at pananalig. Ang mga numero ay nagsasabi na kung mananatili kang konektado sa iyong paniniwala at tiwala sa sarili, malalampasan mo ang anumang duda o takot sa puso mo ngayon.